Ilang iregularidad sa mga pabahay ng National Housing Authority sa Pandi, Bulacan ang napansin ng mga mambabatas sa ginawa nilang inspeksyon kaninang umaga. Ito ang balita ni Joan Nano.
Nagsagawa ng ocular inspection ngayong araw ang National Housing Authority, ilang mambabatas sa labing isang housing projects na inokupa ng grupong Kadamay sa Pandi, Bulacan. Kasunod ito ng hearing ng Senado noong nakaraang linggo kung saan nangako ang N H A na aayusin ang sistema ng pabahay para sa mga sundalo at pulis. Sa inspeksyon kanina, pinuna ng mga mambabatas ang espasyo ng mga pabahay na anilay hindi aplikable para sa isang pamilyang may limang anak.
Napakaliliit ng kalye, napaka-backward na kumbaga ano to eh, rural area talaga.
Nasa Pandi ang labing walong resettlement area ng pamahalaan at aminado naman ang lokal na pamahalaan na hindi nila kaya ang gastos sa pagmamantine sa kalinisan at kaayusan sa mga ito.
Kaya po ang nakikita naming solusyon lang, magkaroon kami ng access road para pasukin kami ng mga mamumuhunan at makapag-generate kami ng maraming hanap buhay.
Bunsod nito, plano ng mga mambabatas na makipag-ugnayan sa iba pang ahensya ng pamahalaan upang masolusyonan ang mga problema sa pabahay.
Kailangan natin matulungan din ng local government, masuportahan dahil yung serbisyo nila, basura, health, education, lahat tataas lahat eh. So kawawa din yung, we cannot expect the local government o Pandi na maibigay serbisyo niya.
Pag-uusapan namin siguro ang uh, ano ang tamang design, ano ang tamang solusyon uh, para hindi naman masayang, di ba? Ito, nakatiwangwang ngayon itong mga housing units na to.
Samantala, inihayag naman ng N H A na bumagsak ng kalahating porsyento ang kanilang koleksyon mula nang okupahin ng Kadamay ang mga pabahay.
Uh, medyo hindi natin inaasahan yon, pero dahil nga may pang ganung pangyayari, uh, parang nakisimpatya yung ating mga beneficiary na gusto rin nilang matulad sa ginawa ng Kadamay.
Iginiit naman ni Senator Ejercito sa mga miyembro ng Kadamay na hindi libre ang kanilang gagawing pagtira sa mga pabahay.
Masama loob sa amin ng mga taga-Kadamay dahil sinabi rin nga namin na hindi talaga pwedeng ilibre, pero pwede nyo bang pagtrabahuhan para inyong mahulugan.
Sa mga susunod na pagdinig ng Kongreso, tatalakayin ang resulta ng ocular inspection sa Pandi upang maisaayos ang sistema ng pabahay ng N H A. John Nano, U N T V News and Rescue, Philippines.